Mga ka-Best Buys, oh, si Kuya nga pala yung ating delivery ngayon. So, ang ating ipapadala, yung ating P K seventeen sa Q C. Tapos ito naman sa Legazpi City, Albay, Philking ten thousand S T R A. So, ito naman po yung ating Philking four thousand two hundred fully automatic. Ito naman po ay sa Cainta, Rizal. So, ito naman po ating Philking remote control ay sa San Miguel, Bulacan. So, lahat po ng ito mga ka-Best Buys, cash on delivery. So, bigyan ko lang po kayo ng konting idea sa ating mga generators na to, ano. So, ito po yung ating Philking seventeen, one thousand watts ang kanyang maximum power. Ang kanyang rated power is eight hundred fifty watts. Recoil start lang yan mga ka-Best Buys, gasoline engine. Kalahating litro isang oras, ano yung mga kayang pagganahin nito? Kaya nito ang ilaw, electric fan. So, hindi po nito kaya ang ref. Mga basic lang po na appliances and charging. So, para sa presyo ng seventeen thousand five hundred, meron ka ng generator na very portable. So, ito naman po yung ating Philking ten thousand S T R A diesel generator. Silent type, fully automatic na ito mga ka-Best Buys. Ito yung kusang nabubuhay at saka kusang namamatay na generator. Kung mapapansin niyo, siya ay digital display na din. Meron siyang remote control, uh, key start, and automatic function or ang kanyang A T S. So ito naman po, sealed to as requested ng ating client. Sila na daw po yung maglalagay at gusto nila na mapanatili yung factory seal. Ito rin po, ganoon din po ang request ng ating kliyente. Tatlo yung mode of starting, automatic, key start, at saka itong remote control. Unahin po muna natin mga ka-Best Buys yung remote control. Ayan. Patayin natin ngayon yung generator. Key start. Ayun, buhay din sa ating key start. So ito naman yung ating automatic function mga ka-Best Buys. So kapag nawala yung kuryente, dapat yung ating generator ay kusang mabubuhay. So para matest nga natin yan, eh, kailangan natin pindutin tong automatic. Dapat mabubuhay ng automatic yung ating generator kasi nga hindi siya nakasaksak ngayon sa mainline. So wala siya nare-receive na signal or kuryente galing sa mainline. Kaya naman yung generator is kusang nabubuhay. At kapag bumalik na siyempre yung kuryente, dapat yung generator natin ay kusang mamamatay. Yan, i-manual mode na lang natin para patayin natin na siya. So ito naman po yung P K seventeen natin, i-start natin. I-choke muna natin, i-on yung ignition switch and dihilahin. Ayan. So maraming salamat mga ka-Best Buys, maraming salamat sa ating mga kliyente sa araw na to. Para sa inyong mga orders, comments, and suggestions, ay maaari kayo mag-text at tumawag sa aming cellphone number na magpa-flash dyan sa inyong screen. Bisitahin ang aming Facebook, YouTube, and TikTok for more videos. Maraming salamat mga ka-Best Buys. Mag-ingat po tayo palagi. God bless po.